Today is a very, very day. Hello, it's me, Joshua Ngani. Bali ngayong araw nga po pala ay pumunta tayo sa bayan kahit na mainit ang panahon para mabili tayo ng mapaninda para sa kinabukasan. Hanggat nadaanan na rin namin ang barangay ng Santo Domingo. May sabong nga pala sa barangay ng Tuguegarao tuwing Linggo. Bago ko maipagpatuloy ang video na ito, kung hindi ka pa nakafollow sa aking FB page, follow mo na ako. Palagi kang update sa aking next na video. Hanggat narating na rin namin ang aming pupuntahan. Pinarking muna namin ang aming motor bago kami pumasok sa Savers. Maya-maya unti, nakapasok na kami sa Savers. Ang una nga namin binilhin ay Sunrock. Eme, walang ganon. At ang next naman namin ang binilhin ay Palmolive. At kung matanong niya, ba't ngayon lang nakapag-vlog ang Inday Chavita niyo kasi sobrang busy sa school. Sabi niya, gusto niya na daw maging good student. Eme, walang ganon. Maraming maraming salamat nga po pala sa mga solid supporters ko dyan. Sana ipagpatuloy niyo lang ang pagsuporta sa akin. At ang next naman namin binilhin ay Kopiko Brown. At ang next naman namin ang binilhin ay gatas ng ina mo, Charis! At kung matanong nyo nga bakit kami namalengke sa Savers, dahil kokonti na naman ang tinda namin. Wala pang isang linggo, kukonti na agad ang aming paninda. Bale, bumili na kami dyan ng Nescafe Classic. Eme, walang ganon. Sabi-sabi nga nila, pag may tiyaga, may nilaga. Sulitin na natin ang ating negosyo sa buhay habang may chance pa tayo mabuhay sa mundong ito. Eme, walang ganon. Sa mga gusto maging vlogger dyan, gumawa na rin kayo ng sarili niyong page kagaya ko. Kahit konti pa lang ang aming followers, madami namang sumusuporta sa akin. Hanggat tinuloy ko lang ang aking pamimiling paninda. Maya-maya unti, lumipat naman kami sa kabila para mamili ng ibang paninda. Ang binili ko nga dyan ay suka kasing asim ng kilikili mo, char. Eme, walang ganon. Next naman ay sinigang. Hanggang sa huli lang ba tayo magkikita? Charis. Sa mga nagtatanong nga dyan kung saan ako nag-aaral, ay sa Ugata School lang naman. Kasi doon lang naman ako makakahanap ng first love ko. Charis. Eme, walang ganon. At next ko naman binilhin ay Rexona. Shout out sa mga kabataan dyan na Rexona, Rexona natin pag may time. Lalo na sa mga pawisi dyan. Eme, walang ganon.